Unconstitutional ang nangyaring pag-aproba sa unprogrammed funds mula sa 2024 General Appropriations Act. Ito ang giit ng ilang mambabatas sa Korte Suprema. Ang unprogrammed funds na nagkakahalaga ng 731.45 billion pesos ay mas mataas ng higit 400 billion pesos kaysa orihinal na halagang hiningi ng ehekutibo sa Kongreso. Kinwestiyon ng ilang mambabatas mula sa oposisyon ang constitutionality ng sobrang halaga sa standby funds sa 2024 budget. Ang unprogrammed o standby funds ay tumutukoy sa pondo na maaaring gamitin ng gobyerno kung sakaling mangyari ang mga hindi inaasahang sitwasyon tulad ng mga kalamidad. Matatandang ang nirequest na halaga ng Department of Budget and Management para sa unprogrammed funds ngayong taon ay 281.91 billion pesos lamang base sa National Expenditure Program. Isa si House Assistant Minority Leader Arlene Brosas ng Gabriela sa naalarma sa paglobo ng unprogrammed funds. Ayon kay Brosas, ang naturang pondo ay standby pork na maaaring makontrol ng Pangulo. Habang iginiit naman ni Albay 1st District Representative Edcel Lagman ang Section 25, Article 6 ng ating konstitusyon na nagsasaad na maaaring hindi taasan ang appropriations budget na siyang rekomendado ng Pangulo. Ayon sa mga mambabatas, nagdulot daw ito ng constitutional defect sa 2024 budget. Mas lumala pa raw ito nang hindi ito i-veto ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero depensa naman ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, matagal nang umiiral ang unprogrammed funds sa sistema ng gobyerno bago pa man daw naging chairperson ng House Appropriations Committee si Lagman.
And it has been a practice na matagal na po yan since naging chairman siya ng Appropriations. Dati po siya naging chairman ng Appropriations 2007. And even before him, yung sa ating constitution, matagal na po yan na merong unprogrammed funds, and si Congressman Edcel Lagman ho, naging chairman ng Appropriations, meron dyan pong unprogrammed funds, and for the last 15 years, member ho siya ng Bicameral Conference Committee. It's only, even last year, 700 billion po yan na unprogrammed funds, and hindi yan ho eksaktong nare-release. 700 billion po yan program funds. Siya rin ho nag-approve niyan, and I have here the documents na nagpirma siya, and legal po yan, and wala po dyan na illegal kasi hindi po yan ibig sabihin marirelease, ano?
Oo.
Unless there's a certification ng DBM, unless there's a certification ng Treasury na there's an extra revenue.
Ayon pa kay Co, marahil inirereklamo ni Lagman ang dagdag sa unprogrammed funds dahil kamakailan lang daw ay tinanggal ito mula sa Bicameral Committee. Sagot ni Lagman, imbes na pagtuunan daw ng pansin ni Co ang mismong issue ay pamimersonal ang ginagawa nito. Paliwanag pa ni Lagman, hindi niya nakalimutan na ang nakagawiang pagdadagdag sa halaga ng unprogrammed appropriations ay maling interpretasyon kung saan ang pagbabawal sa pagdagdag sa budget proposal ng Pangulo ay nalilimitahan lamang sa programmed funds. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.